Marami talaga ang nagre-request nito kaya naman pinagbigyan ko na. So napakatagal nga naman talaga nitong ni-request pero ngayon talagang pagbibigyan ko na. Para sa mahihilig sa medyo maaanghang ay ang kailangan natin dito, gagamit tayo ng gloves. Pwede rin kayong gumamit ng clear gloves or kung kamay naman ay talagang maanghangan at maghugas kayo ng mabuti pagkatapos at huwag kayong maghuhugas ng inyong mga mm, alam nyo na, para hindi maanghangan yung mga yan. Siyempre dito, ang gagawin natin, meron tayo ditong siling haba. Ito talagang perfect na perfect kasi medyo talaga matutuwid yung mga ito at hindi ganong naka-curve. Pinili ko talaga yung mga yan para naman mas madali ang paggagawa natin ng ating paboritong merienda. So aalisin lang natin yung ating mga buto dyan sa loob niyan. So gugupitin natin sa gitna at gagadgarin natin ang likod ng kutsara or tinidor. Ibabad lang natin ito sa tubig na may asin. At habang binababad natin, syempre ire-ready na natin yung iba pa nating mga kailangan dyan. Gagamit tayo dito ng ating cheese. Ito talaga ang pinakapaborito kong cheese, itong ating Velveeta cheese. Kung wala naman kayong ganito ay pwedeng-pwede kayong gumamit ng cheese na gusto nyo. Hihiwain lang natin yan ng maninipis katulad nito. So nasa sa inyo na kung medyo nagtitipid kayo, ay pwede rin kayong gumamit or mas liitan nyo yung paghihiwa nyo ng cheese. Gusto ko kasi unang kagat, cheese agad. <laughs> Itong ating spring roll na pambalot. Pwede sa lumpia, pwede sa turon, pwede rin dito, syempre. Paghiwa-hiwalayin lang natin, ayan, para ready na agad kapag ka ibabalot na natin yung ating masarap na merienda. Ito, ham. So, maglagay lang tayo ng dalawang kutsarang cornstarch. Lagyan natin ng tubig at gawin natin ito. Halu-haluin natin hanggang sa mag-paste lang na katulad nito. Gagawin natin dyan ay ipapandikit natin yan. Ihilera na natin, ipahid natin dito, tapos ilagay natin yung cheese, ham, at i-fold natin yung dulo, tapos pinakahuli ay lalagyan din natin ito ng ating, ah, paste, tapos iikot lang natin at ididikit natin. So, ganun lang din ang gagawin natin. Sili, lagyan lang ng cheese, tapos ipahid, itupi, katulad niyan. So, mas secure kapag kaganyan. Finreezer ko muna pala ito. Habang nagpi-freezer tayo, gagawa tayo ng ating sauce. Plain mayonnaise, mustard, sriracha, ketchup, tapos garlic powder. Mix-mix lang natin yan kasi ayaw na natin pahirapan ang ating sarili sa ating sauce. Pero itong sauce na to, napakasarap na to.
Isalang na natin dito ang ating kawali. Mag-init na tayo dito ng ating mantika. So make sure lang na mainit na yung mantika at hindi tayo magpiprito ng lubog dito. Dapat saktong nangalahati lang kapag kailalagay na natin itong ating mga rolls. Ayan. So hintayin natin mamula-mula. Talagang dapat nakabantay kayo para naman hindi pumutok-putok yung cheese niyan sa loob para hindi lumabas-labas. Ayan. Kapag ka mamula-mula na, ihain na natin yan or patuluin natin sa paper towel or kahit anong strainer. Ganon din ang gagawin natin sa kahit sa iba pang batch na ating dynamite. <laughs> Tara, i-ready na natin. O, diba? Nakakatakam lang. Ready-ready na itong ating dynamite rolls. Ayan, at kung nag-enjoy ka ay wag na wag mong kalimutang mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Tingnan nyo naman, yung cheese pala. Unang kagat, cheese na cheese na. Bye-bye!